Hi, mga anak!
Hi, Dad. Look, music, Daddy's here already.
Hi, baby!
Oh. Dad, who's that girl?
Ha? This girl? This is Tita Rhea, my fiancée. And baby, guess what? Dito na rin siya mag-i-stay sa bahay natin.
What? No! I can't accept that girl. I want my mommy. And she's not our mom.
But baby, sa ayaw at gusto mo, mag-i-stay siya dito.
No! She's not even a real mom. I want mom, not her!
Baby?
Come on na nga, music. Let's go.
Pasensya ka na.
Come on.
Mahal, pasensya ka na sa inasal ng mga bata, lalong-lalo na yung panganay ko. Naninibago lang yun kasi, syempre alam mo na, mahal na mahal niya yung nanay niya eh.
Ano ka ba? Okay lang. Gagawin ko na lang yung best ko para sa kanila.
Yeah, mabait naman talaga yung batang yan. Oh, gusto mo magpahinga na tayo?
Ah, sige. Ayan, sakto. Gising na kayong dalawa. Nag-prepare ako ng breakfast niyo. Kumain na kayo. Baby, ikaw anong gusto mo? You want burger, egg, or siomai?
Pwede ba? Huwag mo naman lambingin yung kapatid ko. Kahit ba naman yung kapatid ko, dinadamay mo? Stop acting like our mom because you'll never be our mom.
Kasi wala naman akong planong palitan yung mama mo eh. Gusto ko lang patunayan yung intention ko sa daddy mo na malinis. Kung sino yung mahal niya sa buhay, mahal ko din. Gaya ng pagmamahal ko sa kanya.
We all know naman yung intention mo eh. To steal his money. Look how young you are for my dad. You're such a gold digger.
Kasi hindi naman sa ganun.
Just leave! We won't eat until you leave.
Sige, kumain na kayo.
Music, come on, let's eat. What do you want?
Yes, Ineng. Ano po yung mapaglilingkod ko sa inyo?
Nandito po ba si Mommy? And sino po kayo? Ba't po kayo nandito sa bahay ni Mommy?
Ah, yung nanay mo. Nanay mo pala si Casey. Ako yung bagong boyfriend ng nanay mo. Ako yung pinalit niya sa tatay mong batugan na malaki yung ilong. Tsaka parang palaging puyat.
Ano, wala yung nanay mo dito eh. Gusto mo pumasok ka muna para hintay mo na lang siya? Ito nga pala yung inaalagaan ko, nagpa-part-time kasi ako eh. Nanay kasi nito nagbebenta ng kape.
No, it's fine po. I'll just go po.
Sigurado ka? Kundi, kunin mo na to para mabusog ka. Dala mo yan. Regalo ko sa'yo yan. Mahal yan. 5 dirhams yan. So paano? Mauna ka na. Or talaga bang hindi mo hintayin yung nanay mo?
No, it's okay po.
O sige, sabihin ko na lang, dumaan ka. Balik ka dito ha. Birthday ng anak ko sa December 9. Punta ka ha.
Sige po.
O, sige, bye-bye.
Kawawa naman yung baby natin. May sakit yung ipin eh. Hindi ko pa naman makabunot.
Kaya nga eh, sinisinat na siya.
What do you want, baby?
Dad, pwede po ba kitang makausap?
Ay, yes, anak. Tungkol saan naman yan, anak?
Why don't you tell me everything po?
Alam mo, anak, kaya hindi ko sa'yo sinabi na, ayun, may bago na si mami mo. Ayoko naman kasing magalit ka sa kanya. Pati alam ko namang mahal na mahal mo siya. Pati tandaan mo, anak, hindi ko naman ipagpapalit yung mami mo eh. Kaso lang, ayan, dumating si Tita Rhea mo. Pinakita niya sa akin na mahal na mahal niya ako. Nakita ko rin sa kanya lahat ng best. Kaya, ayun.
Sorry po, Daddy, ah. Naging mean ako kay Tita Rhea. Kasi hindi ko pa po alam yung nangyari eh.
Alam mo anak, okay lang yun. Pati hindi ka sa akin dapat mag-sorry. Kay Tita Rhea.
Sorry po, Tita Rhea.
Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yon. Tsaka, ang mahalaga, masaya tayo. At tandaan mo, hindi ko naman intensyon na agawin yung posisyon ng mami mo. Gusto ko lang gawin yung best ko, alagaan daddy mo, ikaw. Kasi mahal niya kayo. Siyempre, mahal ko din kayo. Huwag mo na isipin yun. If you want, let's go outside and alam mo na, maglibang tayo.
Do you want to go outside?
Magpe-play tayo.
Sige pa.
O, sige, tara.
Let's go.
They don't get what it's like to be no one, no one, no one, no one. We don't wanna be hiding. We don't wanna be fighting. We don't wanna be running from the sun. We don't wanna keep trying. We consider denying. We don't wanna be running from the sun. Of ebony publicity. She carries on and on and on and on. Small town words.